Hindi na pwede mapuntahan dun. Hindi nila tinitibag to. Ginigiba. Nandyan pa rin yung pader na merong mural. Yeah. So yun. Hanggang dun lang ang Pasig River Esplanade. May ano na dun eh, may mga hollow blocks na. Sa side ng Fort Santiago, ang laki na ng nabago, nalinis sa gilid ng Ilog Pasig. Dito na lang talaga halos. Eh, madumi pa. May mga bahay pa dun. Ayan. Hmm. Hanggang doon sa ilalim ng Delpan Bridge. Ayan. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito naman, nasa Muelle de la Industria tayo sa ay Maynila. Ayan. Ito yung nakikita mga kabayan, yung mga turista, mga namamasyal sa Fort Santiago. Ayan. Yung mga ano pala, nagbabiyaheng mga traditional jeeps. Ayan. Ang ruta niya, Santa Cruz, Divisoria. Ayan. Ito ang dapat maayos. Kung sa side ng Muelle de la Industria. Ayun, yung mga namimingwit. Ayan. Sigurado to, ang daming mga street dwellers dati. Ayan. Bakanting ano lang to eh. Bakanting lugar lang. Pwede pwedeng maglagay ng mga barong-barong. Napalinis na sigurado to dati. Dito rin sa side na to ng Muelle de la Industria, naglalagay ng Parex. Yan, yan. At Pasig River Esplanade. Dahil ang plano, magkabilaan ng Pasig River Esplanade. Meron doon, saka meron dito. Bali, fifty to fifty-two kilometers lahat ang gagawing Esplanade. Ayun, nandun na.
Ayan oh, yun ang nakikita ng mga turista oh, itong, itong side na to. Ang dami mo pwedeng ayusin. Tingnan natin yung tubig. Ayan. Maganda na talaga ang kulay ng tubig. Pero meron pa rin mga basura. Ayan. Ito, may mga burak pa nga dito sa gilid. Uh, may konting mga water hyacinths. Ayan. Doon meron na mga water hyacinths. Ayan. May mga ano na pala dati doon, no? May mga poste na. Ayun. Tapos may nakatusok pang ano, mga barong-barong mga bahay malapit sa Delpan Bridge. Mm. Ayan, merong ano, may nilagay na mga scaffolding sa Delpan Bridge. Ayan. Ayan, pwede ka nang makabalik dito sa ano, sa Dasmariñas Street. Sa Juan Luna. Tingnan natin. Ito. Ayan. Mga electric trikes. Dami mga tricycle. Ayan. Ang dami pang aalisin dito. Hmm. Mga bahay na to. Mga kuliglig. Hmm, mga konting ano, mga street dwellers, mga barong-barong. Hmm. Yung malaking truck pang dito, no? May dadaan. Ayun, merong manukan.
Ayan. Sa side ng Fort Santiago, ang laki na ng nabago, nalinis sa gilid ng Ilog Pasig. Dito na lang talaga halos. Ayan. Madumi pa. Ayun. Mga ano to, mga damit, mga basura. Grabe, sobrang init. Sana mag ano dito, no, magtanim ng mga puno. Ah, tirik na tirik ang araw. Tingnan natin. Medyo malabo lang. Yan. Merong pagitan yung pader, historical wall ng Intramuros. Yan. Hindi siya tuloy-tuloy. Ayan. Ayan na nga, oh, meron na mga, mga nailagay na mga balustre. Mga bago na to. Yan. Mga ano dati to eh, mga kadena. Ayun. Hanggang doon na. Yan, mga gumagawa doon. Ayun. Ayun. Ito na yung pinaka-viewing deck. Yan. Yung malabo lang. At ito yung nakikita nila. Itong side na to. Ito. Ah. Ayan. Yung kailangan talagang maayos. Yung mga bahay pa doon. Ayan. Hmm. Hanggang doon sa ilalim ng Delpan Bridge. Ayan. Ayan, iba nga alisin doon. Ah, ayun, meron ng ano, scaffolding na inilagay sa Delpan Bridge. Ayan. Uy, dami pa.
Nandun ang Four Seasons Riviera. Ayan. At tignan din natin ang Ilog Pasig. Ayan. Ito pa. Yung mga burak pa dito, hindi pa nakukuha. Ayan. Marami-rami pa to. Ayun. Ayun. Tuloy-tuloy ang paglilinis ng Ilog Pasig. Ayan. Excavator. Yung mga burak. Dahil pang mga ano doon, no? Mga burak. Ito sa parte na to, wala pa mga balustre. Ayan. Ayan, wala pa yan. Sa mga balustre. Ayan. Pinakadulo ng Esplanade. Zoom in uli natin. Ayan. Banda doon na sila na mga kabayan, ha. Ayan. Ayan. Natigil ang ano doon, paglalagay ng tinatawag na ano pala yon, no? Pelota. Mga post. Ayan. Ayan na. Alis na yung mga burak doon. Meron pang ano dito na hindi pa nakukuha ang mga poste ng kuryente. Ayan pa, oh, nakaharang siya sa sidewalk. Dito natin ituloy sa may Binondo Intramuros Bridge. Kaya may kordon na rin dito sa hagdan. Ayan. Mm-hmm. Hanggang dito lang ngayon. Nakakapunta pa tayo dun dati.
Ayun na ang ginagawa. Hindi na tayo makakalapit banda doon sa may Esplanade. Lapitan uli natin. Ayan. Hindi na pwede mapuntahan doon. Hindi nila tinitibag to. Yung ginigiba. Nandyan pa rin yung pader na merong mural. Ayan. Ayan. So yun. Hanggang dun lang ang Pasig River Esplanade. May ano na dun eh, may mga hollow blocks na. Ito yung kalapad. Merong pison. Pinapatag yung lupa. Ito yung dulo ng hagdan. Meron pang gap. Philippine-China Friendship Park. Ayan, nakausli yung bagong Esplanade. Okay. Sobrang init kanina. Ayun, dumilim na uli. Ayan, tingnan uli natin. Ayan. Hanggang dito lang pala ang mga grass pavers. Ayan. Ayan. Ang ganda ng view dito sa may off-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, ginagawa pang intendensya, uh, under renovation. Ayan.
Ang dami ko nang nakita mga turista galing ng Intramuros na pumupunta na rin dito sa Binondo Intramuros Bridge hanggang sa Muelle dela Industria. Hanggang doon, namamasyal na rin sila. Kaya sana maano rin, maayos din. Diba? Yung mga ano pa naman, naliligo mga bata. Yun. Ayan eh. Binababang mga ano dito, mga pavers. Ayan. Hanggang saan kaya ilalagay yan? Sa isang banda. Ayan. Estranza at ang dulo ng historical wall. Hanggang dyan lang. Dito na tayo lumusot sa Riverside Drive. Ang daming nagawang mga basura ng ano, Chinese New Year celebration. Ayan. Nakalagay, food stalls temporarily closed. They're preparing something better for you. Ayun. Baka mga ano na talaga yan, ano? Restaurants na. Sa viewing deck, meron pa rin mga stalls. Ayun. Ito. Tagal na natin hindi na update sa side na to. Ang laki na na yung ginanda dito. Ayun. Ayun, hanggang dito na. Ang pwede. Pwede yung puntahan. Wala na yung mga ano, mga bakod. Tinanggal na. Pero dito meron pang ano eh, may mga harang pa, may ano pa, may kordon pa. Ano, ganda. Ayan, mga bollard lights. Hindi pa nga inaalis yung mga plastic. Kaya bagong-bago pa. Ayan, ayan, maganda, merong design. Saka ano yan, mga non-stick na pavers. Ayan.
Malapad naman, oh. Mga one and a half lanes. Kaya wala na yung mga harang. Ano. Lagay na pala to, oh. Ayan, ganda, oh. Naka-landscape talaga. Ayan. Yun. Oh, meron marker dito. Di Manila Acapulco Galleon. Ayan, oh. Hmm. Ang ganda na. Tama to, meron mga ramps. Hmm. Dalawa pa. Hmm. Mga bully. Hindi pala mga anahaw. Ayan. Salamat sa ano niya, pagbibigay niya ng impormasyon. Yan. Ayan. Napakaganda na dito. Hmm. Pero hindi pa siya pwedeng pasyalan. May mga ano pa, kordon pa, harang. Oh, oh, may mga ano na, mga turista na. Oh. Tourist. Ayan.